So ito yung malupit ngayon mga boss. Bago pa to ha. Gano to boss? Camera check. So recording. Recording tayo mga repa. So double check natin yung mic. So recording mga bossing. Guys, no, uh, andito ako ngayon sa Capulong Street, uh, Tondo, Maynila. Uh, ito yung Capulong Street na meron ding latagan dito, no. Bali, nakapunta na ako rito kaso yung siguro two months na. So di na ako nakabalik. Matagal na akong hindi nakabalik. Kaya titignan natin kung kung may latag ba ngayon mga bossing. Ito yung Road ten mga bossing, no. So yan pa Roxas Boulevard. Ayan yung way na yan, yung mga sasakyan papuntang uh, Navotas. Tapos sa kabilang side naman ay papuntang uh, Luneta, sa Road ten tayo. So ito Capulong Street. So tara, uh, uh, babaybay na natin to. So sa mula dyan sa mula dyan sa may Road ten, no. Uh, unang kanto. So makikita nyo na yun, may Iglesia ni Cristo, pero hindi tayo makakarating dyan. Unang kanto mula ron sa Road ten. Ito Capulong Street to mga bossing ha. Capulong Street. Yun. Tapos dito, ito may arko na Dali. Tapos may ano ito, fire station. Pasok kayo rito, uh, Roxas Street. Ito yung Roxas Street. Tapos itong street na to ay Capulong naman. Pasok ka sa Roxas Street. So ito na mga bossing oh. Yan na siya, ang dami oh. So ikutan natin, no. Ito may cart pa oh. Ikot tayo mga boss. Ah, kunti lang. Kunti lang latag nila. Ayun, may mga tools pa oh. Alam mo mga boss, no, mas mura dito, no, kaysa sa Divisoria. Ito may mga charger pa oh. So try natin check to. Ito may mga ano pa oh. Ano bang tawag dito? Pang pingwit, pang tuna. So ito yung malupit ngayon mga boss. Bago pa to ha. Nobleman. Nobleman yung brand. Ang ganda oh. So anong size na ito? Walang size. Magkano to boss? two hundred? Ang ganda na ito. Ano kang size na ito?
two hundred lang mga bossing oh. Yung bago pa oh, kita nyo naman no, wala pa. Halos hindi, wala talaga, hindi pa sinuot. Balat oh, two hundred pesos. So dalawa no. Anong size kaya nito? Hindi ko masukat, nakasapatos kasi ako eh. So ito may stand pa oh. So, ang daming ito mga payong. Ito mga payong mo boss. Magkano payong? So one twenty. So ito oh, yung mahilig ng ano dyan, yung malapit ka sa dagat. Ano bang tawag do? Kawil, kawil ata ito eh. Kawil ba? Kawil ata pangalan na ito eh. Kawil to di ba boss? Kawil? Ano pangalan nito? Ah, magkano dito? So isang daan lang no. Kawil ata tawag dito eh. Bahala na kayo anong tawag dito mga bossing. So one hundred pesos. Tapos ito maganda oh, yung sapatos. two hundred pesos lang. Yayamanin ka dyan, tapos nakapolo. Sheesh. So yan mga boss no, mga tools. Meron din silang mga tools dito. Halo-halo rin oh. May mga bala rin ng barena oh. Yun oh. Syempre mura na lang yan. Hindi siya gamit, kinalawang lang. May busina pa. So abante tayo. Mga bag. Sa mga charger. So ano ito mga charger na to gumagana ano. So ito oh, pang shower to ah. Maganda to shower oh. Hindi pa rin gamit oh. Ay gamit na. Ang dami. Ito may pang car wash naman to. Yung cart to, may cart. Ito may cart. Te, magkano ang gatong cart te? Magkano yan? Tanong lang, tanong, magkano yan? four fifty. Oh, may hangin siya, no? four fifty. four hundred. Oh, so may bawas pa sa four fifty. So, cart, cart ang tawag ata rito eh. Maganda yun, no? Sa mga anak nyo, no? So, four hundred pesos. Mga charger. Ito, mga kutsara. So, may mga relo pa.
So ito mga martilyo mo, may jack pa oh. Ilang tons kaya to? Uy, gumagana. Umangat oh. Dito bossing. So three hundred. May jack ka na ano. Pwede to sa mga ano, yung nagtitinda ng mga nyug. Ito yung pinanggagamit nila pangpiga sa nyug eh. So ito oh. Ganda rin ito ah. Buo raw, pero ba't tumutunog? Okay. Alanganin tayo sa mga speaker na maliliit mga bossing oh. Tinan mo, kinakalawang na oh. May alanganin tayo dyan, mga power bank. Bush wiper mga bossing oh. Wiper ang pangkotse. Pangkotse ba? Panggupit. Kaya pag pumasyal kayo rito mga boss ha, ah, ulitin ko ulit, Capulong Street. May shock pa oh. Kaso isa lang eh. Siguro pag scooter, pang Mio pwede. Ito three hundred side mirror. Ito pang bowling to ah.
Yung ipis, putang ina.
Pang bowling to te.
Original yan yun. three hundred yan yun. Andiyan pa serial number niya.
Ito may serial number no.
Oo, original yan. Pinapabenta na sa akin yun.
Pang bowling oh.
Mahal na yung mga ganyan, may presyo pa nga. Pinakita na may-ari sa akin, yan ang mga presyo niyan eh.
Ganito, pwede rin to pang basketball. Yan, pwede mo to hag. Pang basketball pwede to. Ay, hindi nga lang tatalbog to. Magkano to te?
three hundred.
three hundred. So three hundred. Ito serial number no.
Serial number niya yan. Mga original yan, basta mga mga ganyan.
So side mirror oh. three hundred din.
Kwenta. Bago naman yan eh. Ayan o. Sandaan na lang yan.
Ano to?
Oo, oh, yan ang orange oh.
Charger.
Kapal ang wire niyan oh. Oh. Walang hindi mo na sa sauli yan.
seventy pesos.
Ito yung yan.
Ito charger, oh, pangkalahatan to ah. seventy lang. Extension.
Mga kawali. Kunti lang latag nila dito mga bossing, no? Ito may turbo po. Yung dating punta ko rito, madami-dami. Sabado kasi ngayon mga bossing. Kaya siguro kunti lang. Ito may P L D T Wi-Fi ata to. Ito stator to ah. C D I. Ito C D I naman. Ito pwede to sa anak ko ah. Pwede to sa anak ko. Pangbaha. Pag pumapasok sa eskwelahan. Magkano dito, bossing? two fifty. two fifty. Shopee ka na lang bumili. Ito. Shock ya. Shock ng ano to ah. L three. Van. Okay, oh, may C C T V pa sila. Dashcam oh, may dashcam. Ito mga laruan. So tara, ikot tayo. Baka may mahanap pa. So ito yung cart na to, four hundred. Alright mga bossing, yun lang no. Wala, kakaunti eh. Walang ganong latag. So ito ano to ah. Ah, ito boss. Pang ano? Pang prito sa french fries. Yan nga, pang french fries. Ito nga pang french fries oh.
Hindi na may-ari yan. Hindi na nasama.
Magkano naman to boss?
Hindi ko na sira yan.
Ha? two fifty. So two fifty lang pang french fries. Pang massage yan boss ah.
Oo. Magkano to?
Magkano naman yan?
Anong dilaw?
Ito yung nilalagay sa likod no? Sa likod ba?
Oo. Di, pwede ka humiga dyan.
Ah, okay.
Higaan mo siya dito.
Ito may switch.
Gaganon ka, oh.
Mm. Magkano naman to boss?
Kahit, kahit sandal mo lang.
Ah, ito, ano, sasandal mo siya no? Sa mga upuan.
Oo. Gaganon mo sa upuan yan.
O, iipit mo.
Meron ng biyanan ko niyan.
Magkano ganito boss?
one fifty.
So one fifty.
Ilaw niya, mga dilaw.
O, mga dilaw.
Malalaman mo siya.
Kung gumagana. So ito, pang massage.
Sarap kaya yung pagkakain mo. Galing mo trabaho.
Oo.
Magre-relax.
Pang relax.
Magre-relax ka, yan ang ano.
Ito may tapaludo pa. Pang anong motor kaya to?
Pang N MAX, pang N MAX pala. O bukas malamang mga bossing, linggo ay madaming latag rito. Try natin balikan dito. Ano to? To tester naman to. Eh. Boss, mga ganto boss. Ito thirty pesos lang oh. So thirty pesos lang. Ito talaga oh, ang ganda talaga na ito oh, balat. two fifty. Magkano yun? two fifty nga no. Yun no. So mga sapatos, pawis na pawis na ako. So ayun lang mga bossing no. Thank you bossing. So labas na tayo. Ayan mga latag nila mga boss. Yan oh, ang dami no. Pero konti, konti pa yan. Mas mura lang sila dito magbenta kaysa doon sa, sa Divisoria. So okay mga boss no, paalala ko ulit no. Ah, Capulong Street. Ito yung yun yung pinag dinadaanan ng truck na yan, Capulong Street. Tapos unang kanto, uh, Roxas Street yan oh, Roxas Street. Uwi naman na to, papuntang Divisoria. Yan, pag diniretso mo to, uh, papuntang Divisoria to. Tapos papunta ring uh, hospital ng Tondo. Grabe, sobrang init. Tapos naka-helmet pa ako. Mag-ingat-ingat lang kayo rito mga bossing ha, kasi puro malalaking truck yung dumadaan rito. So pag dire-diretso lang yun, makikita mo naman yung may Iglesia ni Cristo na simbahan. Pag yun, so alright mga boss, hanggang dito na lang. Alright, peace out, man. Ito to, may lamay pa rito. Uy, bata pa to oh. Bukas siguro sa magtundo tayo sa Divisoria. Pupunta tayo sa Divisoria.